Manakop ta karon og manok. Hi guys, for today's video, ubani na pud ko sa ako ang a day in my life. Nihapit sa ko diri sa SMG Mall kay nipalit ko aning yogurt nga lami kaayo niya, nipalit sad ko aning kalderin kay gamiton nako sa ako luto-luto. So mao na siya, guys, moadto na ta sa merkado kay nangita gyud ko og Bisaya nga manok, mao na ato ang sud-anon karon. So mao na ni siya, guys, nakita na namo diri ang baligyaanan sa manok. So live na live kami na jud ani ang mo kuan, mo ihaw o mo patay ba ing ana. So paghuman namo diri palit, so diretso na dayon sa may dali, sa may dugayan, no. So muuli na dayon ta kay lat-an pa man ni, dugay bi kay ni malata basta Bisaya. So ara, fast forward na ta, guys, naabot na ko diri sa amoa. So gitak-ang na dayon ako, ana nang akong gipakita kung giunsa pagpatay kay ma na busy naman ta. So ari nagisa lang kog lamas, oo, ahos, bombay ug luya. So di na lang sad gid nako ipakita kay kabalo naman mo ana, basic ra man ni nga pagkaluto. So mao ni siya ang nilimpyuhan nga Bisayang manok. So ako ra na siya gitinibuok paglunod. So mao na nausab ra man pud akong huna-huna, ako na lang sad gipangputlan og iyang paa para nindot ang pagkasulod sa kaldero. So mao na siya, gibutangan na dayon nako og tubig kay para pabukalan na siya nato long long time ago. Biski mga 1 hour lang. Nya while diri pagtan-aw nako sa gawas, ngano nagkaguliyang man. So naa diay nanaygon, guys. So December to another daygon na sad, pagkasadya jud basta December na, no, kay grabe gyud ang manaygonay, daghan kaayo. Pero lahi pud nila daygon oh, kay pangkuan bigati na juy drum nga gidala. So murag maikog gyud ta ani mohatag og 20. So dapat kuan-kuan gyud, no, murag bugat-bugat sad ang atong ihatag <laughs> kay bugat ba nilang gipangdala. So mao na siya oh. Nalingaw sad intawon ang mga bata. So pagkahuman ana, mobalik na pud ta diri sa ato ang giluto kay basin ni hinog mahutdan na nig sabaw, no. So ato ni i-check ang atong giluto, hasta pud among iro gialingugngugan. So oh, grabe intawon niya baghot kay nalibog siya nganong kada saba ba sa ilang gibuhat. So mao na ni siya, ato balikan na atong tinulang manok. So nalata na siya, guys, gibutangan diay nako gabi kay ganahan ko ba maglapot-lapot, oo, lami kay butangan og gabi oy. Nya gibutangan nako sayote. So kana lang. Nya pagkahuman, dugay man jud nalatan, no. So nangita sad kog laing trabahoon kay para sad gyud na nga madali pagkaluto. <laughs> So muna na mental sad mi diri sa amo ang kuan boarding house kay may lang sad tawo mohayag-hayag. Niya hapit na jud ni maluto, guys, gibutangan na nako mga sagbot-sagbot kay para mogwapa ni ato ang tinulang manok. And then maghukad na ta kay aron mangaon na ta, guys. Dali manihapon na ta ninyo aning amo ang tinulang manok. Success gyud ni amo ang pagkuana, pagka-cravingas kay nindot kaayo, oh. Nakisama ra jud, dali ra kay nalata. So murag ali na, mangaon na ta ninyo, guys. Oh, gipaningot na, wa nay tingganay kay perti na nang hinabhabay. So diri na lang kutob. Bye bye.